Si Jim ay simpleng tao.
Mabait, maasahan, palakaibigan, tas simpleng tao lang.
Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo?
Kitang-kita naman po na si Sir Jim is very hardworking person.
Nakita ka, naakit ako. Simple lang na tulad mo ang pinapangarap ko.
Hindi lang masipag si Kuya Jim actually. Um, yung personality niya is talagang ipaglalaban niya yung ano yung sa tingin niya is tama.
Ang pangarap ko. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.